Hello, yan sa mga nagtatanong kung pwede raw papalitan or pwedeng kumuha ng bagong plaka yung mga 4 wheels. Okay, so sample natin mga kaibigan, ito sasakyan na to. Eh, yung plaka niya ay yung green plate pa o yung lumang plaka ng 4 wheels. Saan po ba natin makukuha yan? Hindi po tayo pwedeng kumuha ng plaka sa mga caravan kasi po sa caravan ay puro motorsiklo lang po yung pinamimigay or binibigay po ni LTO. Ito po mga kaibigan is makukuha nyo doon sa district office o yung pinaka-mother file niya. Paano ba natin malalaman yung mother file niya? Kapag po sa LTO tracker, makikita po nyo yun doon. Sa ngayon, may problema pa o may error pa yung LTO tracker. Pero kapag naging normal na po yan, makikita po ninyo kung saan region, anong district office, tsaka po kung saan regional nyo makukuha ang inyong plaka para sa mga 4 wheels. So tandaan nyo mabuti mga kaibigan na doon lang po nyo makikita yan sa LTO tracker. Or kung alam nyo naman yung mother file niya, mas maganda po doon nyo na pupuntahan, doon nyo na kukunin at makakakuha po kayo ng bagong plaka para sa mga 4 wheels. O yun mga kaibigan na lagi nyo tatandaan yan. Maraming salamat po sa mga pagsuporta. Sana nakatulong ulit ang video na to. Thank you.